Explain ko lang po sa inyo bakit mahalaga po na lagi tayong mag-i-stop sa stopping lane, no? Kasi importante po rin kasi talaga na lagi po tayong nag-i-stop sa stopping lane kasi nga tulad ng ginawa po nila, eh masyado po silang hindi po sila nag-stop. Ang mangyari po kasi dyan, kapag may mga truck na malalaki at hindi po kayo naka-stop sa stopping lane at nagliko po yon, may chance po na mabangga po kayo ng truck. Okay? Kumbaga parang magigiliran po kayo, parang gilid tatama sa inyo, parang ganun. Kaya mahalaga po talaga na pag may mga stopping lanes po is hinto po talaga kayo. Huwag niyo pong pupuntahan po yung huwag po kayong susobra. Kasi pag sumobra po kayo, napaka delikado po din nun, no? Katulad din po sa mga ambulansya. For example, ganyan po. Kunyari, yung space po na yon eh para kahit kung sakali may ambulansya po, eh meron po tayong space na pupuntahan para makadaan yung ambulansya. Pero kung sakaling wala po, eh talagang napuno na po yung harap ng stopping lane, eh wala, hindi na po makakapag adjust yung ambulance, di na rin po tayo makapag-adjust para dumaan po yung mga ambulansya, no? Eh, ang third po is yung pedestrian, yung mga, syempre, yung mga tatawid po, eh naharangan nyo po yung mga daanan ng mga tumatawid. Kaya importante po rin yun na marami rin po kasi na aksidente talaga dyan. Eh talagang may minsan may nakukampa ng mga motor, natatamaan ng likod ng truck, lalo na yung mga bumabali na truck. Yan, delikado po yun. Kaya kayo guys, hanggat maaari po, huminto po tayo sa stopping lane kahit po nakikita natin na malinis, clear, wala namang dadaan, eh mag-stop po tayo sa stopping lane, no? Wag natin pong isagad sagad yung lagi yung mga sasakyan natin o ating mga motor kasi nga po delikado po yan. Once na mayroon dumaan truck po dyan, hindi nyo inaasahan, eh baka po kayo magiliran o magitisan po, no, kung sakaling nasa harap po kayo, eh biglang kumaliwa yun, ay tumama po sa inyo yung likod ng truck. Kaya mayroon pong stopping lane kasi nga po parang 2 meters po yun before ng intersection para at least yun po ay mayroong gap, no, para kung sakaling magliko po siya ay mayroon siyang buwelo. Kung ando po kayo, hindi nyo sinunod yung stopping lane nyo, wala sa pool. <laughs> Baka masugatan po kayo o sakali baka kung masama-sama pa eh wala, baka cremate ang mangyari po, no. Yun lang guys, salamat po, ingat.